Noong ikalabing anim na siglo, ilang makapangyarihang kaharian tulad ng Espanya at Portugal ang nagtunggali para sa dominasyon ng mundo. Ito ay para magparami ng mga teritoryo, palakasin ang kanilang kapangyarihan sa politika at ekonomiya at ipalaganap ang Kristyanismo. Kaya naman, iminungkahi ng Portuges na si Ferdinand Magellan na manguna siya sa isang ekspedisyon patungong Moluccas gamit ang mas mabilis na daan sa Atlantiko na didiretso sa Asia. Gustong gusto niyang puntahan ito dahil sa mga spices na mahalaga noon sa Europa at dahil sa kanyang paniniwala na bilog ang mundo. Sinabi niya muna ang plano niyang ito sa hari ng Portugal, ngunit hindi ito inaprubahan. Dahil dito, tungo na lang siya sa emperador ng Espanya na si Haring Carlos the Fifth. Nagsang-ayon naman ang hari sa kanyang plano at binigyan siya ng limang barko na tinawag na Trinidad, Santiago, Victoria, Concepcion at San Antonio. Sa paglalakbay ni Magellan noong taong fifteen nineteen ng Setyembre, makakasama niya ang two hundred sixty na kawal. Kabilang dito sila Antonio Pigafetta na tagapagkwento ng kanilang paglalakbay at si Enrique de Malacca na magsasali ng wikang Espanyol sa wika ng mga mamamayan sa kanilang patutunguhan. Maalam siya sa pagsasalita ng Malay na madalas ginagamit sa Southeast Asia noon. Nakilala ni Magellan si Enrique sa Moluccas noong siya ay sundalo pa lamang ng Portugal. Inabot ng halos dalawang taon ang kanilang paglalayag nang matagpuan na nila ang Homonhon Samar ng ikalabing anim ng Marso noong taong fifteen twenty-one. Nakilala dito ng mga Espanyol si Humabon na kanilang kinaibigan at bininyagan noong Abril fourteen ng taong fifteen twenty-one bilang Katoliko. Sunod sa kanya, bininyagan naman ng mga katutubo nang magkasundo sina Magellan at Humabon. Sinabi niya na kakalabanin niya para kay Humabon ang kanilang mga karibal sa kabilang isla ng Mactan na pinamumunuan ni Lapu-Lapu. Kaya naman noong Abril twenty-seven, fifteen twenty-one, nagparating ng mensahe si Magellan sa kanila.
Si vosotros seguid y reconoced al emperador de España, el rey Humabón, y ofrecen tributo, podremos ser vuestros amigos. De lo contrario, Mactán sabrá cómo duelen nuestras espadas.
Kung may mga espada kayo, may mga sibat kaming kawayan na pinatigas ng mga apoy. Nagkasundo sila na pagliwanag, saka aatake ang mga Espanyol. Nag-alok naman ng tulong si Humabon. Pwede namin kayong tulungan.
Sin importar qué suceda, no ayudéis. Solo observad cómo se libra una batalla.
Tumulak na nga sila patungong Mactan, ngunit hindi sila makalapit sa pampang dahil sa mga bato. Kaya ang ginawa ng mga sundalong Espanyol, naglakad na lang sila. Isang libo at limandaan na katutubo ang pumalibot sa kanila sa tatlong hanay na tila tatsulok. Pinaulanan nila ng mga sibat at pana at dumapo rin ng putik at bato sa mga dayuhan. Tinamaan si Magellan ng pana may lason sa kanyang binti.
¡Regresad a los barcos!
Ngunit mayroong anim o walo na nanatili sa tabi niya. Makalipas ang isang oras na labanan, sinibat si Magellan sa mukha. Gumanti naman siya ng saksak at sa kanyang pagbagsak, pinagtulungan na siya ng mga taga-Mactan at umatras na ang mga dayuhan. Pagbalik nila sa Cebu, sa tulong ni Enrique, inimbitahan sila ni Humabon na makisalo sa isang piging kasama ng mga magagandang Cebuana. Nalason ng mga ito sa kinain nila. Ngunit hanggang ngayon, nananatili bilang isang misteryo sa mga historians ang dahilan kung bakit sila nalason. Dahil dito, umalis ng Cebu ang mga natitirang Espanyol at tanging ang barkong Victoria lamang ang nakabalik sa Espanya.